Ewan ko ba, lalo na tuwing mga handaan, lalo na kung birthday, hindi talaga nawawala itong dish na to. Ito rin kadalasan yung inuunang kunin ng mga bata kasi sobrang gusto nila yung pagiging crispy nito. Kaya naman gagawa na tayo ng aking version ng lumpiang Shanghai.
Mga mamis, iba yung paraan ko ng pagluto ng lumpiang Shanghai ha. Hindi ito yung traditional na ginagawa na natin na maramihan. Ito kasi yung version ko na paraan para mas mapadali, mas ma-preserve ko siya at mas madali siyang lutuin. Hinugasan ko na, binalatan at hiniwa na rin into small pieces yung ating mga gagamiting gulay. At gagamit tayo dito ng food processor. Igigilingin lang natin yung ating bawang at sibuyas. Marami talaga akong maglagay ng sibuyas sa aking lumpiang Shanghai, kaya dalawang medium-sized onion yung aking gagamitin at kalahati lang ng bawang. Gilingin lang natin to hanggang maging pino. At gigilingin ko na rin yung ating carrots at kalahati ng bell pepper. Pwede mo pang mas pinuhin pa yung pagkakagiling ng bell pepper at carrots para sa mga bata na medyo pihikan sa pagkain ng gulay at maitago mo ito. Pero sa akin ay sapat na itong ganitong texture na medyo chunky siya ng konti. Sa isang kawali ay maggisa na tayo ng ating bawang at sibuyas. Sabay na sila nating giniling kaya sabay na rin natin silang igigisa. At kapag medyo nangamoy na at amoy ginisa na yung ating bawang at sibuyas, ay pwede na nating ilagay yung ating half kilo ng giniling na pork. Half kilo lang gagawin ko kasi pangkain lang naman namin dito sa bahay. Gisa lang ng mabuti yung ating pork at ito na nga yung sinasabi ko na paraan ko ng pagluluto ng ating lumpiang Shanghai. Ginigisa ko yung aking filling bago ko siya balutin. At nilagyan ko na rin ito ng one fourth teaspoon ng asin at one half teaspoon ng pepper. Ground pepper yung ginamit ko. one teaspoon ng liquid seasoning at one to two teaspoon ng oyster sauce. Halo-halo lang hanggang mag-incorporate yung mga nilagay nating pampalasa sa ating pork. Lutuin lang natin yung ating giniling na pork ng mga ten minutes at saka natin ilagay yung ating na-prepare na carrots at bell pepper. Cook for another two to three minutes hanggang maluto lang yung ating carrots at saka natin patayin yung apoy. At this point mga mami ay medyo mainit pa yung ating na-prepare na giniling. Medyo mainit pa yung ating na-prepare na filling kaya bago natin ilagay yung cheese ay palamigin muna natin to ng mga five to ten minutes. Saka natin ilalagay yung ating grated cheese. Mga one fourth cup ng grated cheese yung nilagay ko. Haluin ng mabuti hanggang kumalat pa at mag-incorporate yung cheese sa ating giniling. At once nahalo na natin yung ating giniling sa ating cheese, ay ilagay natin to sa isang salaan. Gumamit ako ng maliit na strainer para lang malabas yung excess oil na nasa ginisa natin. Alam mo mga mamis, itong oil na ito, masarap itong ilagay gamitin sa fried rice. Kaya pwede mo itong itabi. Mag-prepare na rin tayo ng pinaka-paste natin na combination ng flour and water. Ito yung pinakagagamitin natin para magdikit yung ating lumpia.
At syempre, hindi makukumpleto yung paggawa natin ng lumpiang Shanghai kung hindi tayo gagamit ng spring roll wrapper or lumpia wrapper. Ang ginamit ko yung square na nabibili sa supermarket, pero pwede rin kayong gumamit ng bilog na nabibili sa palengke. Sa pagbabalot naman ng ating lumpiang wrapper ay bahala na kayo kung paano yung gusto nyo. Meron naman yung technique na mas makakatipid ka ng lumpia wrapper, ay meron din naman yung ganitong paraan ko. Ito kasi yung nakasanayan ko ng ginagawa. Pero depende na rin sa'yo kung paanong pagbabalot yung gusto mo. Ang pinaka-importante lang naman dyan ay naituro ko sa'yo yung paraan ko ng pagluluto ng filling para sa aking lumpiang Shanghai. At sa dulo naman, ay gagamitin na natin yung na-prepare natin na flour and water mixture para magdikit yung ating lumpia at hindi ito bumuka pag pinirito na natin. Ring recipe na ito, ito yung gustong binabaon din ng anak ko pagpapasok siya sa school. Lagi niya ring nire-request ito. Sa pagbabalot na talaga yung medyo nakaka-relax ka na, nakaupo ka na lang, tapos na yung nakatayo na pagluluto, kaya medyo relax ka nang nakikipagkwentuhan or nanonood ng T V or nakikinig sa radyo. Ganun din ba kayo sa inyo pag nagbabalot kayo ng lumpia, nakikipagkwentuhan na kayo? At kapag nabalot na natin lahat ng ating lumpia, ay pwede na tayo magprito sa mainit na mantika. Konting minuto lang yung pagluluto natin ito kasi luto naman na yung ating filling kaya hindi natin kailangan ibabad siya ng matagal sa mantika. Once nag-turn na golden brown na at malutong na yung wrapper, ay pwede na itong hanguin. Perfect partner ito sa ketchup or sa sweet chili sauce. At talaga namang siguradong mapaparami ka ng kain nito kasi talaga namang napakamalasa ng filling na ginamit natin. Ito nga palang one half kilo ay makakagawa na ng twenty-seven to thirty pieces na lumpiang Shanghai. Depende na rin sa laki na gusto mo. At kung may extra ka, ay lagay mo lang sa Ziploc bag, iayos mo ng mabuti para hindi sila magdikit-dikit at saka mo ito i-freezer. Ito yung mga type ng recipe na pwede mong i-store sa freezer at iluto mo na lang pag nagki-crave kayo or pag may request yung anak mo ng lumpiang Shanghai, ay madali na, hindi ka na laging gagawa. Ini-store ko siya sa freezer mga up to two to three weeks. Hindi pa siya masisira at hindi siya mag-iiba ng lasa. At sana nagustuhan niyo ang ating recipe mga mami. Happy cooking, happy eating, and enjoy!